Natin kasi bigla siya nawala ng kuryente at hindi siya nag, nagkakaroon ng uh, ilaw sa panel gauge. So ngayon titignan natin mga tol. Yun lang. Tara, let's go. Good morning mga tol. For today's video mga tol, so ayos natin ang motor natin kasi bigla siya nawala ng kuryente at hindi siya nag, nagkakaroon ng uh, ilaw sa panel gauge. So ngayon titignan natin mga tol. Yun lang. Tara, let's go. Eto mga tol. So ayan. So pag inon mo siya, so wala talaga siyang ilaw. And then yan, sinususian ko siya. Wala talaga. So yan, wala din. Walang, walang signal light, wala siya. So ano ba dapat gawin dito mga tol? So syempre isa lang dapat yung pupuntahan mo, pero puntahan muna natin yung battery mga tol. Buksan natin ang U-box. Ayan. Tingnan natin to. So alam ko kasi dahil may voltmeter naman ako mga tol, kaya alam ko na hindi pa siya low bat at medyo mal at malakas pa talaga ang battery natin. Sa mga ganito lang to, uh, emergency na biglang nawala ng kuryente yung motor nyo na M three, ito yung ito lang yung gagawin nyo mga tol. Uh, buksan nyo lang yan. Ayan. Tapos punta kayo dito ngayon sa kanyang fuse. Dahil alam ko naman na bago lang to, itong battery natin, tapos okay naman yung mga socket. So buksan natin to mga tol. Ayan. So makikita natin dito. So kung nakikita nyo, ayan mga tol, uh, putol siya. So ayan, ayan. So anong gagawin natin kapag malayo tayo sa bilihan ng parts na to mga tol? So madali lang yung gagawin natin mga tol. Ah, ganito lang mga tol. Alright. So ganito lang gagawin natin para mapa-start natin yung motor natin at magkaroon ng kuryente yung panel. Okay? Ganito mga tol. Let's go. <clears throat> Ganito lang gagawin niya mga tol. So kumuha lang ako nito. Ayan. Kumuha lang ako ng wire. So ngayon, i-jumper natin yung fuse. Uh, ano lang to mga tol, ah. Ah, pang emergency lang to. Pero pag malapit na kayo dun sa, pag napaandar nyo na, and then pag napaandar nyo na at papalabas na kayo, ang mahalaga kasi mapaandar natin, di ba? Kasi wala talaga siyang power eh. Ngayon, i-jumper natin yung fuse para umandar lang. Ngayon, pag umandar, punta na tayo sa bilihan ng pyesa na to para mapalitan natin. Ito kasi for in case emergency lang na malayo tayo. Ayan. So, nagbalat lang tayo ng wire mga tol. Ayan. So, ayan yung wire. So, ang gagawin natin, i-jumper natin to mga tol.
Para wala namang problema yun mga tol eh. Uh, ang fuse na to is fifty amperes. So, bibili rin tayo ng fifty amperes. Ginamit ko kasi siya kagabi. Pag uwi ko, bigla na lang namatay. So, so syempre yung iba, yung iba kasi kapag na-encounter nila tong ganto, na biglang namatay yung motor nila, dinadala agad sa mga mekaniko. So, dapat alam din natin yung gagawin kapag nangyari din sa atin tong mga ganito mga tol. Ayan. Ayan. So, nakita nyo, jinumper ko siya. Ayan. Ayan, nilagyan ko lang siya ng wire mga tol. So, ngayon, ibabalik natin siya doon mga tol. Tara. Let's go. Ayan. So, babalik na natin siya ngayon dito. Ayun. Ayan. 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 So, mamaya natin takpan. So, di ba kanina wala siyang ilaw? So, start natin. Ayun mga tol. May ilaw na. So, yun lang ang problema. Di ba? Ayan. So, meron na siya mga tol. Tumutunog na. So, in case naman na kapag okay naman yung battery at okay din yung fuse, so, dito na kayo pupunta sa ignition switch niya. So, minsan kasi, uh, dito kasi nangyayari yun mga tol. Minsan naglo-loose connection dito sa baba na to. So, may dalawang wire lang yon. So, tignan nyo lang, baklasin nyo lang. Yun nga lang, maraming baklasin kasi babaklasin to, babaklasin din yung harapan. So, dito lang yon. So, dalawa lang naman yun eh. So, ngayon, ayun nga sabi ko, pagka okay yung battery, okay din yung fuse. So, yun yung gagawin nyo at babaklasin nyo talaga to para tignan nyo lang yung dalawang supply. Baka naglo-loose connection lang or naputol or nagkaroon ng umido mga tol. Ayun. Yun lang yung gagawin nyo. Tapos yan, kabit na natin mga tol dahil napaandar na natin. At syempre dapat marunong din tayo kahit papano sa ating mga basic na nasisira sa ating mga motor mga tol. Ayan. So, tinirilyo na natin. Ayan. So, tapos mamaya, dadalhin ko na lang to doon kay M J para bumili tayo ng fuse. Babaksin na lang ulit yan. Ayan. Alright. So, ayan ang ating mga motor mga tol. So, okay na siya. So, yun lang. Maraming maraming salamat. And good morning mga tol. And bye-bye.